You guys want or may chance po bang magkasama kayo sa isang movie or teleserye?
Ay, Jai, baka hindi ko pa call time, nandun na ako.
Kaming dalawa.
Ate, vlog pala kayo.
<laughs> Yung Monday, Tuesday,
Parang di ka na makapagsalita. <laughs> Dito pa lang.
Dito pa lang? Bakit late ka kanina? Oh. Sabi mo maaga ka, ba't ngayon late ka?
kasi nang...
Sino bakit?
Wala po.
Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late? Mm-mm.
Sorry.
Kanina sabi ko kay Paolo, Paolo, ano na? Bakit ang tagal? Bakit ka late?
Kasi, brother.
Ayoko na nga gawin to eh. Ayan, pinaalala mo. Naku, hate ko pa naman yan.
Hindi po. Next time po maaga ako.
Wala nang next time. Last mo na to.
<laughs> Mama.
Bakit? Eh, late ka eh. Naku, Pao, ano ba to? Di ba niya alam na ayaw ko ng late?
Di,
O bakit?
si brother kasi kanina.
Palagi ba siyang late? Hindi mo ganang attitude yun pag artista ka ha.